Na.
Gusto mo sandwich?
Sige. Kuha mo resibo, refund natin. Resibo, refund. Kami bibiling pagkain. Ah, tinago na ni Marcer yung pagkain namin. Nandito na. Sobra-sobra yan. Kasama na yung ano, iuwi sa bahay. At uh, ito, bibili raw ng sandwich si Marcer. Nagutom yata eh. Gusto kumain.
Uh, yan namang ginagastos namin dyan eh, nire-refund naman namin sa opisina. Libre yan. Uh, since maaga naman kami umalis, edi kailangan namin mag-almusal. Kaya dumaan muna kami dyan, bumili ng tinapay, matigutom.
Ano ito?
Ano ba yan?
Ano ito?
Hindi ko alam kung ano yan eh.
Ha?
Baka tupa yan eh. <laughs> Oo, baka natin hindi natin.
Ito?
Tanong mo na muna kung karop yan. Kung itlog na lang.
Ano ba tayo?
Ah, atay. Ayaw ko.
Ito na lang.
Itlog na lang.
Madalas dyan na stopover namin. Dyan kami bumibili ng pagkain namin na dadalhin dun sa disyerto. Tubig, tinapay, minsan chichirya, at saka yung almusal namin tinapay. Para dire-diretso na doon. Wala nang gagawin. Ready na, kakain ka na lang. Hindi na magluluto. Pero minsan binibigyan din naman kami ng mga bantay doon ng kanilang niluluto. Kabsa. At magpapatuloy na kami sa aming biyahe. Ah, ang tinatagal ng biyahe na yan, ano, mahigit isang oras magmula doon sa pinanggalingan namin. Mahigit isang oras pa yan. Kasi ano yan eh, mahigit one hundred kilometers mula sa Riyadh City.
Ang biyaheng yan eh para mag-install tayo ng satellite dishes. Siyempre para meron silang entertainment, makapanood sila ng mga T V programs, mga sports, football, yun ang nakahiligan nila eh. At i-check din natin ang mga kuryente na ginawa ng mga electrician dyan. Ganon din kay Marcer, i-check niya yung mga linya ng tubig kung maayos ang pagkagawa. At pagkatapos nun, balik na uli sa Riyadh. Tuwing winter yan ginagawa yung pagdidisyerto. Ah, every weekends, pupunta dyan yung uh, anak ng uh, bossing namin. Usually, Huwebes, Biyernes, Sabado uuwi na. Weekends, doon ang punta doon. Kaya tatlong araw na nandiyan sila sa disyerto. Hindi ka na rin maiinip dyan kasi pagkain meron, internet meron, telephone meron. Okay lang dyan. Ang kalaban mo lang dyan, yung ano, lamig. Minsan talagang napakalamig dyan. Ang hirap bumangon. Yung babangon ka, C C R ka, pagbalik mo yung higaan mo, ang lamig-lamig, <laughs> parang ayaw mong humiga ulit. <laughs> Diyan, may stay-in dyan na kusinero at panadero. Tagagawa nun tinapay, yung kubus. Tsaka yung tamis, masarap yun. Kaya pag nandyan na kami, gi-request kami dun sa panadero nung tamis. Lalagyan niya ng keso, asukal. Yun, sariwang-sariwa, bagong luto. Sarap nun. Kahit yung kusinero dyan, magaling, masarap magluto. Eto, papasok na. Ito na yung disyerto talaga. Dito, pag hindi ka marunong sa pagmamaneho, lalo na sa gabi, maliligaw ka. Ang hirap. Hindi ka makakauwi ng <laughs> Riyadh niyan pag hindi mo alam. Kasi ang sinusundan lang sa gabi niyan, yung bakas ng gulong. Kaya pag ikaw naligaw, sorry ka na lang, mahirapan ka makabalik. Kaya tatandaan mo yung mga bakas ng gulong para makabalik ka, lalo na sa gabi, madilim dyan. O kung sinuswerte-swerte ka naman, may makita kang ilaw sa malayo, sundan mo na lang yon.
Start na tayo ng work dito. Disyerto. Si-set up tayo ng satellite dish. Kahanda tayo ng mga kable. At ito ay ipoposition natin maya maya. Pag ano, paanda rin natin yung generator. Buhangin. Yeah, lima. Limang receiver to. Tapos isasara natin. Latag-latag. Marami-rami yan. Ayusin natin doon sa dulo. Ngayon, naglatag na tayo ng mga antenna wire, coaxial cable. Yan na yung papunta sa dish. Iayos natin yan para hindi magulo.
Nakabit na natin. Connection, na-connect na lahat. Ito po, satellite dish, nice setup. Yeah, gumagana na. One down, one to go. Dito naman ang next. Check tayo. Yun.
بعض بعض الشكاوي من طرف المواطنين، ولهذا رئيس الجمهورية سيبحث في أو عنده كل الاطلاع على على القطاعات اللي شهدت منذ بعض، يعني ما مشاش فيها الحال كما يقولوا بالدارجة، ما مشاش فيها الحال.
Okay. Two down. Na. Oh, okay na. Higpit. Ganito sa gabi.